Mayantoc. Maganda kalsada rito sa Mayantoc ha, guys. Ayun oh. Nakatakot dito. Medyo looban siya ng Tarlac pero magandang street light tsaka maganda kalsada. Maganda, dulot-dulo. Mula sa bayan ng Mala- na Mayantoc hanggang doon sa may kanto ng uh, Camiling, Camiling Road ata yun ang tawag doon. Basta yung kanto na going pagka nagpaganito ka, nagpakaliwa is uh, going to Pangasinan. Then uh, pagka nagpakanan ka naman is uh, going to S M Tarlac. So four kilometers to. Sa Google Map is four kilometers. Mula doon sa bayan hanggang doon sa kanto. Pero may street light. May street maliwanag. At uh, maganda kalsada.